Bro, are you G later to drink sa pub?
Oh, Jay. Basketball tayo.
Game!
Merienda muna tayo.
9 p.m.?
G?
Tara.
Hey. Oh. Bro? Why are there poor people here?
Bro?
For people? Tignan yung mga sarili nyo. Yung mga damit nyo. Hindi kayo bagay dito. Ang gaganda ng mga houses dito. And you look so hampas lupa. Oh my God.
Bros, I'm so sorry to cut it ah, pero parang this village is only for the rich ah. Hindi naman nilalangaw ka pa. That's like yuck.
Ano kayo?
Oh my gosh.
Nangangalakal kayo ng basura here?
Yeah. Oh wait. Have you guys like studied na? Finished college sa La Salle or like any other school here? Like the big ones ah, hindi yung like dyan-dyan lang.
I bet you're uneducated. Mga bobo.
Yeah. Halata naman bro eh, tignan mo.
Hindi ta, tsura pa lang.
Can't even understand us.
Yabang naman ito. Tanungin mo ang English. English ka rin.
Pinapahiya mo pa ako eh.
Ah, how's your school?
<laughs> Bro! <laughs> Ano to bro?
Ano yun?
Oh no! <laughs> Bro!
Nagyabang nyo ah. Bakit? Saan ba kayo nagtatrabaho?
POTG Enterprise.
Yeah. Di nyo kaya doon, bros.
Diba?
Sorry, it's only for the smart and the elites, bros.
We're starting next week.
What, bros? Parang we're like the mayabang pa. Eh, we're just stating the truth eh, no? Saka, bro, why does it reek?
Ang baho.
Ang baho!
Wait lang. I think you need something.
Oh.
Ligo.
<laughs> Go.
Yan.
<laughs> I think that's good, bro.
Okay na ba yan?
Let's go.
Malinis na sila.
Weirdos.
Ang yabang ng dalawa, no? Ikaw kasi, dapat maligo ka eh. Pati ako nadadamay sa'yo eh.
Ako pa dinadamay mo. Ikaw nga naamoy nun. Yung paa mo. Kailangan dyan, lagyan mo ng tawas.
Paano kasi nakapakulong tayo dun eh? <laughs>
Pero huwag ka mag-alala. May plano ako. Tara na, umuwi na muna tayo.
Ay, naku ba? Ang dami ba ditong... Ang dumi-dumi naman. Sino ba umupo dito? Oh, sir, nandito na pala kayo. Sir Francis, anong nangyari sa'yo? Ba't basang-basa ka? May festival ba doon sa labas?
Ah, wala. Pagtripan na kami sa labas eh. Akala nila na taong lansangan kami.
Eh, anong ginawa niyo?
Eh, wala. Hindi na lang kami nakipag-usap eh.
Hmm?
Pero, Francis, yung tulad ng sinabi ko kanina, di ba sabi ko siya may plano tayo? Ah, Eden,
Sir?
baka pwedeng magpanggap ka manager doon sa opisina namin.
Uy, sir, joke ka naman. Manager talaga itong mukhang to. Eh, <laughs> sir, okay na okay yan. Alam niyo naman magaling ako umarte. Tsaka, basta sir ha, dagdagan yung sahod ko. Oh. Ang hirap-hirap nung mag-pretend.
Walang problema, kasi yung dalawang empleyado namin ay yun ang lait sa amin.
Ano? Eh, kailan ba ako magsisimula? Ready-ready na ako kung ngayon din.
Eh, kahit bukas, pwede.
Bukas agad? Ay!
Basta galingan mo yung pag-arte mo, ha.
Oo, sir. Naku. Trust me. Sige, sir. Magpapaganda ako ngayong gabi <laughs> para bukas ready ako.
Sige, kuha na muna kami ng tubig. Nauuhaw kami.
Ah, sige, sir.
Alam mo, iba ka rin mag-isip, no?
Kaysa tayo ang bumawi, sa iba natin papabawiin, di ba?
Alam mo, mga ganong klaseng tao, dapat tinuturuan ng leksyon eh, para matuto.
Saka may isa pang plano. Magpapanggap tayong janitor. Para pag nakita nila tayo, bubulungin ulit tayo. Di ba?
Oo, gano'n yung plano mo.
Tubig, tubig.
Sino ako naman kukuha?
Hi, good morning.
Who are you?
Ah, ako si Marimar. Ako yung receptionist dito.
Wait, sino tong bakla na to?
Ewan ko. Ang pangit naman ng baklang yan. Bakla na nga, pangit pa.
Come here nga. Can you come closer?
Why?
Lapit! Lapit sa amin. Sige pa, lapit pa.
Why?
Ano ba yung suot mo na yan? Ha? <laughs> Akala mo babae ka? Ha? Hoy, bakla ka lang!
Feeling babae. Oh my gosh.
Yeah!
Ah, sorry po sir ha. Pasensya na po. Pero bakit po kayo ganyan? Eh, wala naman po akong ginagawang masama sa inyo.
Ah, don't you know us? Kami lang naman yung magiging boss mo soon.
Yeah. And look at yourself.
Kaya,
Ah, so, mga bading din pala yung magiging boss ko soon. Ay, hi ma'am.
Ah, Marimar, ano bang kumusyon to? Aga-aga. Ay, oh my gosh. Marimar naman, anong ginagawa mo sa kanila? Yung mga katulad nila, kailangan mong galangin. Eh, magagaling itong mga to. Anong bang na-review ko lahat? Ang mga credentials nila. <laughs> Ah, by the way, I'm Eden. Ako pala yung manager dito.
finally, someone we can talk to naman, di ba bro? Kanina pa kami dito kung kausap tong bakla na to eh.
Yeah.
Pwede pag naging boss na kami, may policy kami na bawal bading dito.
Pero ano ba to? Seriously? Maid? Yaya?
Oo nga.
Hay nako, boys. Huwag niyo nang bigyan ng pagkakataon na magsalita pa tong baklang to. By the way, ako nang bahala sa inyo. Let's proceed sa mga table niyo para makapag-start na kayo today.
That's right.
Okay?
Thank you, ma'am.
Just follow me. Come on.
Nakakahiya naman sa dalawang bading na yun. Kunyari, hindi halata, pero halatang halata. Siya, langan.
So bro, kamusta yung document na pinapagawa ni Ma'am Eden?
Tapos na. Nilaro ko lang, bro eh. Parang, I don't know, sobrang overhyped yata nitong company. Sobrang dali lang pala ng mga pinapagawa. I didn't expect.
Easy lang.
Hmm?
So, I'm working on the Excel. So, bago ko i-send, can you come over here? I'll show you kung okay ba.
Yeah, sure. I'll check it, bro.
So, I'm working on something.
Let me see.
Bali here, nilagay ko na lang dito. Plinot ko na lang yung mga...
Good morning mga sir.
Good morning, mag-ayos na po.
Nilinis lang kami ah.
Oh! Kayo pala yung janitor dito? <laughs> Kayo pala yung mga tagalinis. Oh my gosh!
Sobrang poetic talaga ng life. I mean, I wasn't shocked na naka-janitor uniform kayo and it's just a shocker lang na you go to the same company as ours. Parang kahit janitor, parang hindi kayo bagay with us.
Well, actually, nagulat din ako na janitor sila kasi akala ko wala silang mga trabaho, mga tambay lang sila eh.
Oh, that's better. <laughs>
<laughs> Mga kasing mga tambay ng mga pabigat lang, mga palamunin. <laughs> Kunin mo ako ng tubig doon.
Sir, baka tubig daw.
Wait lang.
Oh, wait. Yung isa dyan, sweep ka naman ng floor para hindi madumi yung dadaanan ko mamaya.
Sige sir, tatapusin ko lang dito.
Yung tubig, asan na?
Good boy.
Ang tagal!
Sige, just fix it na lang.
So, <clears throat> nilagay ko dito yung allowance ng mga...
Uh-huh.
Ang kapal ng mga mukha nyo! Ha? How dare you? Kami pa yung babasain nyo, ha?
Wait. Don't you know, my dad is a lawyer. What? I'm gonna call my dad. This is assault.
Yeah, go ahead, Ivor.
Hello?
I'm gonna call Ma'am Eden.
Wala sir, baka gusto niyo ba? Joke lang.
Hello? Dad?
Ma'am Eden! Ma'am Eden!
Yes. Can you please go here?
Ma'am Eden!
Thank you.
Papas boy pala.
Ano ba itong janitors nyo? Ma'am Eden! I-manage nyo naman yung mga employees nyo ng maayos. Bago lang kami dito, tapos babasain kami. What a disgrace to your company.
Miss Eden, don't you know my dad's influence here is big?
Papas boy pala.
Huh? What do you mean? My dad is a prominent lawyer. You can't just treat me like this.
Excuse me? Alam nyo, deserve yun naman yung nabasa kayo eh. At isa pa, tamang-tama, tinawag mo ko, Matt. Kasi Gusto kayong makausap ng may-ari ng company. Kaya, go ahead na sa office niya.
Well, that's good. Kasi kakausapin talaga namin siya.
Ireklamo namin kayong lahat, kayong tatlo. Kahit ikaw, Ma'am Eden. Grabe, what kind of manager are you?
Go na!
You will be imprisoned for life. Mark my words. For...
Okay, let's see.
Goodbye, Papa's boy.
Goodbye, daddy's boy.
Uy!
Alam mo, ang galing mo talaga eh.
Sir, ha, yung TF ko. Dapat okay.
Dapat sa'yo, tinatasan ng sahod.
Kaya nga English yun, ha? Uy!
Ako nang bahala sa sahod niyan. Kahit 50K, tataas ko.
Talaga, sir.
Oh, paano yan, Eden? Ikaw na maglinis yan, ha?
Ay, sir, hindi eh. Sa bahay. Hindi ko wala ito sa usapan eh. Doon ako sa bahay maglilinis. Sige na.
Hindi ko dadagdagan offer mo.
Sir naman, malilinis pa ako sa bahay. Sige na, uwi na ako.
Galing mo rin, no?
Tara.
Pinatawag niyo daw po kami. What?
What? You're the CEO? You're the boss?
Definitely yes!
This must be a joke. Bakit ka nakaupo dyan? Hindi ka bagay dyan!
Hindi pa ba nagsisink in sa utak mo? I am the CEO on this company.
What? Is this serious?
Well, if you're the CEO, well, naiintindihan na namin kung bakit mga basura yung mga empleyado mo.
Binuhusan kami ng water ng mga janitor mo. Tapos yung manager mo, wala pang pake sa amin. What a disgrace!
Huh? Seriously? Ginawa ng mga empleyado ko yon?
Yes! Definitely! Tingnan mo kami, oh, basa!
Oh my gosh! Kulang pa! Kulang pa yung ginawa nila sa inyo! Alam nyo? Dapat nga araw-araw na binubuli nila kayo eh. Kasi yun naman talaga yung nararapat sa inyo.
Basura ka din pala like them. Kaya pala, <laughs> kahit na ka-expensive yung necklaces mo, fit mo, cheap pa din tong kumpanya na to.
Talaga? Eh bakit kayo dito nagtatrabaho sa company ko? Kasi wala kayong ibang ma-applyan. Kasi dito lang mismo sa company ko, yung may taong, what I mean is, Yung merong taong tatanggap sa mga kagaya ninyo.
Kagaya namin?
Yes!
Na prestige, we're elite.
Definitely!
Anak siya ng lawyer. And anak ako ng doctor.
I don't care!
No, I'll definitely just call my dad. May trabaho na kami bukas.
Yeah.
Huh. And with that,
Alam nyo, ban na kayo sa lahat ng company dito sa buong Pilipinas, nationwide, mula Luzon, Visayas, Mindanao, mula Batanes hanggang Jolo. Hindi na kayo makakapagtrabaho kahit saang company.
Sir, nakakatawa ka lang. I know that you don't have that power.
Oh my gosh!
Ikaw, itsura mo pa lang.
Nagmamatigas kayo, ha? Okay, fine. Magfa-file ako ng case against both of you.
wait, hindi mo na kailangan gamitin yung last money mo.
Ay, talaga? Nagmamatigas talaga kayo? Okay, security!
No! We resign. We quit!
Yeah.
Papa, security ka, lawyer.
Good.
Eh, pangkain mo na lang yan. You look like you're homeless or something.
Oh, wow!
Cheap.
Go out! I always look like a gay bar. My gosh! Ang init-init naman ng damit na to. Ito talaga yung pinasuot sa akin. Ang hirap-hirap pa lamang damit yung mga CEO.
Marimar?
Ano na naman?
Marimar!
Bakit na naman kayo Ay! Naku, sir, sorry po. Eh, akala ko po kasi yun. Kayo po yung dalawa eh. Bumalik dito eh. Kayo pala yan.
Francis, mukhang galit si Marimar.
Ay, sir, hindi, sir. Ay, hindi ako galit. Pero, sir, bakit niyo pa kasi pinagpanggap ako na ako yung may-ari ng CEO? Na ako yung CEO! Eh, sa katunayan naman, di ba, kayo talaga yung dalawa yung CEO dito? Ito talaga, sir.
Eh, Marimar, alam mo naman, di ba? Nagsimula lang kami sa mahirap.
Hmm.
Hanggang sa umangat kami sa buhay.
Tsaka, kaya yun namin nagawa. Akala namin na may matutunan yung dalawa. Pero wala pa rin.
Ay, naku, sir, wala talaga silang natutunan.
Hoy, Marimar!
Hmm.
Sumusobra ka na.
Ano yun, sir?
Paghahawak mo!
Hawak kamay. <laughs> Hindi kita iwan sa paglalakbay.
Kaya pala, may good news kami sa'yo.
Ano yun, sir?
Dahil maganda yung acting mo, bibigay kami ng bonus sa'yo.
Ay, talaga, sir. Ay, nako, sir, maraming maraming salamat, sir, ha? May pa-additional ka pa talaga.
Sige na, magbihis ka na dun. Umalis ka na dyan.
Sige, sir, aalis na nga ako. Alalayin mo muna ako.
Ay, binabastos ka ata.
Hindi, sir, ha? Alis na tayo.
Umalis ka na!
<laughs> Leave na tayo ng company. <laughs> Sige, sir, alalayin mo ako. <laughs> Sige, sir, magbibihis na ako. Bagal-bagal mo, ha?
Talaga si Marimar.
Pinagpanggap niyo pa talaga ako. Mga walang iya kayo.
Oh, puro kalokohan eh.
Maupo ka na dyan. Kuha mo na ang kape mo.
Sige. Oh, J-Boy, naka-order ka na?
Maya-maya, kakadating lang natin. Gusto mo, order ka agad.
Nagugutom na ako eh.
<laughs> Wala pa naman sa katawan mo eh.
Oh, ang ganda nito, no?
Chick boy ka talaga eh.
Oo! Yung Papa's Boy.
Tsaka yung mama's boy.
Oh, anong ginagawa niyo dito?
Sir, baka pwede niyo po kaming ibalik sa company niyo.
Hindi na, sir, oh.
Alam niyo,
Wala na kasi kaming mahanapan na trabaho eh. Walang tumatanggap sa amin.
yan kasi ang hirap sa inyo eh. Mas inuna yung yabang. Alam niyo, kung ano yung pinapakita niyo sa tao, yun din ibabalik sa inyo. Alam niyo, kung sa'yo, sana naging mabuti pa kayo noon pa. Tingnan niyo, nakarma tuloy kayo. Paano to, Jeboy? Tanggapin ba natin?
Sir, please. Tanggapin niyo na kami.
Hindi na, please naman, sir, oh. Please. Kailangan namin ng trabaho.
Pag nakita namin nagbago pa kayo, tsaka namin kayo tatanggapin. Kaya kung pwede ba, umalis na muna kayo.
Sir, sir, papatunayan namin na magbabago kami, sir.
Alis!
Sige na, umalis na kayo.
Yes, sir.
Alam mo sis, yung mga ganong tao, hindi na magbabago yun.
Hindi na talaga.
Ah, waiter! Waiter!
Yes, sir.